Galing oh.
Saka itong isda.
Taba na.
Oh. Parang hindi lang napagod sa biyahe. Ay, may assistant ka pa. Hi guys! Bye-bye! Bye-bye! Kamusta mga kabeshi? Ngayon pong araw ay pauwi po kami ng Verona. At sasamahan po namin si nanay na magpa-check up ngayong Thursday and Friday sa Tagaytay Med. Wow! At talagang napakaganda ng panahon ngayon. Yes! Wow! Swim! Swim! Si Andres po ay palaging excited tuwing dadaan po kami dito. At siya talaga ay gandang-ganda dito sa lugar na ito. Napakaganda nga po naman. May ilog, tas may bundok. At maganda rin ang panahon ngayon. Sana hanggang mamaya na makauwi kami ng bahay ay wag, uh, hindi umulan.
Much, much, much later.
Kakadating lang po namin dito sa bahay mga kabeshi. At si Daddy po ay nagbababa lang ng gamit. Ito naman yung ating nabiling isda. Nakalagay po dito. Ito ay frozen.
Mami, ito mo nga yung mamaya pa naman. Kanino nanay yung nandun sa second floor, meron doon
Ito, ayun po si Daddy ah. Ayun din si Bobby at si Nanay. Nandito na po kami.
meron doon yung parang stainless steel na gano'n.
Ayan. Ito ay para kina Ma'am Joy.
Parang
Ito po ay frozen.
malaki na yun.
Malamig na malamig pa rin ngayon. Lalagay ko muna sa freezer. Padala ni Ate Nels kay Ma'am Joy. Ito ay sinantol. At ito naman po yung isdang lamarang na aming nabili sa Dinahican ay frozen pa din. At gawa na nilagay namin sa cooler. Bale, magluluto lang ako ng hapunan namin. Piprito lang po ako nito, saka magsasaing. Ayan mga kabeshi, ito pong ampalaya na aking nabili sa probinsya. Ibale, mamimigay lang ako. Isa kay uh, Monay at yung isa kay Tita Weng. At yung iba po ay ilulutuin ko dito sa bahay. Salamat din nga pala kay Ate Nelson Melot dito po sa mga sibuyas. Ito po ay galing pong Zambales. Galing sa dala ng pamilya ni Bal. Yung iba ay pinahingi ko na doon sa kay, kay Tiyo Kagol. Ito ay galing din Zambales. Yung iba ay nakain na namin. At ito ay nabili rin ni Daddy doon. Bali maglalaga lang ako nitong saging para may makain kami. At medyo mapagod pa. Daddy, pabukas ako ng gasol. Hindi ko mabuksan.
Bukas na siya.
Ah, uh, nahirapan lang ako nung una. <laughs> At ako po ay naglalag, maglalaga na nitong saging na aming merienda. At Daddy, maganda pala talaga kapag may cooler.
Uh,
Kasi itong isda natin, agoy frozen pa.
fresh pa rin.
Oo, naka-preserve.
Fresh.
Medyo magulo lang doon ah.
Hiniram ko yung kay Eric.
<laughs> Oo nga. Thank you, Eric.
Ayan mga kabeshi, luto na po itong ating nilagang saging. At bale, nagpapainit na rin ako ng kawali. At ako po ay magpiprito na lamang nitong ating lamarang. Yan. Bale kagabi ay nagsigang kami nito kila nanay. Kaya ngayon ay magpiprito naman ako. At ah, grabe, napakataba po nitong lamarang at meron ding itlog. Maaga na ako magpe-prepare, nagsasaing na din ako para makapagpahinga kami agad. Maghuhugas lang sina Andres, ganyan, at makakapagpahinga na kami sa taas. Mga pagod po sa biyahe. Ayan, at nagpiprito na po ako ng isda mga kabeshi. Sabi ni Daddy, ang lalaki daw pala. Tapos ay marami ding itlog. Ma- o nga naman po, madaming itlog.
Eh,
Mataba yung isda na nabili namin sa Dinahican. At magtitimpla rin ako nitong luyang dilaw. Andito ang aming baby. Papahinga kasama ang nanay.
ano magtama?
At eto si Daddy, busy naman pagkatapos magdilig. Ay, may assistant ka pa.
Aming binubuo na ito at
Eto, yung isa ay nando sa, iniwan natin sa probinsya.
Bobby, ito'y bagong laba.
Aba.
Bobby, ha? Eh.
Nandito po si Bobby. At nagkalaro ng nanay. Ay mama, oh, merienda na po kayo dito ah. Nanay, saging po.
Oo.
Ito si nanay, papahinga din. Bobby namin! Bobby namin! <laughs> Parang hindi lang napagod sa biyahe itong Bobby na ito. Kanina napakaingay sa McDo na yan. Aba, akala mo naman. Nag-McDo ikaw. Kumain ka doon.
Tingnan mo, tumayo na.
<laughs> Ang cute naman na assistant mo, Daddy. Napakasipag naman na yan. Parang wala ding nangyari. Hindi lamang nahilo. Ay, kanina kumakain kami doon, Daddy, sa McDo. Abay, tingin ng kay Bobby, napakaingay. Tapos ay lahat ay nginingitian, sigaw ng sigaw. Mister Congeniality.
Eh. Busy.
Ayan, Daddy, gumawa lang ako ng salad. Salad ba ito o sausawan na may kamatis? Ito ay pinitas ko din sa harap ng bahay.
Oo, kaya pala may tangkay pa.
<laughs> At saka soup. <laughs> Pero noodles lang yan.
Oo, galing oh.
Saka itong isda.
Taba na.
Oo. At saka meron siyang ano, uh, tawag doon, itlog.
Itlog.
Madaming madaming itlog.
Si Mami po'y pagkadating ay kaagad ay nag-prepare.
Oo. At marami nang nag-aantay sa akin. <laughs> Tapos, ito na itong customer ko.
Si Andres, si Bobby, marami ng ano. Oy, Mami, parang nag-moist yung iyong phone, no?
Nagmoy?
Ah, itong camera. Wow, luto na agad yan.
Yes. Ito na.
Oh, may itlog nga, Mami.
Sarap na itlog.
Oh.
Malalaki pati siya, oh.
May itlog.
At makapagsaing na ako.
Kahapon na ako hindi tumikim niyan. Di ba nag-ulam kayo bago umalis?
Kain na tayo. Yes, oo. Ah, nagsigang si Eric kagabi. Gutom na gutom na nga ito. Talagang naupo na agad. Ayan. Ito po mga kabeshi ang aming simpleng hapunan for today. Pag-pray na natin.
Mommy, Daddy,
Yes, Daddy will eat. Tinawag ko na ang nanay at saka si Mama Sonia ay nagpapalit lang sa taas ng damit.
Unahin mo na si Andres, mami.
Unahin ko na nga. Pag-pray ko na. Lord Jesus, marami pong salamat sa araw na ito. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang aming mga kakainin ngayon. Maging kalakasan na ito ng aming katawan, Lord. And we pray, O God, na kami po ay inyong samahan sa aming pong pagpapahinga.
four.
Even sa mga darating na pagpapacheck up ni nanay. Siya po ay iyong palakasin, pagalingin, at maging normal lahat ng kanyang mga laboratory tests. In Jesus' name, Amen.
Two, three, four, five.
Kain na tayo mga kabeshi. Kain na po kami. Unahin ko na si Andres. Kasi Andres ay gutom na. O, hot pa ito, hot pa.
Pa.
Hot pa. Hot pa yan. Uhu, dami. Isda. Ngayi.
Number
Opo.
two.
Yes, how many fish?
Four, three, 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 one, two, three.
Wow. Three. Mm. At saka fresh na fresh siya mga kabeshi.
Pa, pa.
Opo. Ubo. Thank you, Lord. Say thank you, Lord. Akin na nga yun. Ayaw mo gamitin. Kain ka na rin, Dad. Lika dito. Kain ka na, Daddy.
Tayo.
Eat na daw, sabi ni Ay. Ay, say eat.
One, three, one.
Ay.
Wala na mama.
Papalit lang po ng damit, nanay.
Tulog na si Ayi, si Bobby.
Tulog na po. Kain na rin si nanay. Dito ka na po, nanay. Ah. Ito na po.
Nakain na si Ayi. Maayi.
Si nanay ay may fasting ngayon.
Oh.
Ano nga po, nanay?
Pwede ano, ten.
Ngayon po ay
ten to twelve hours ay ang aking.
ah, ten to twelve hours po, no? So ngayon ay, ano oras ngayon? six fifty-one. Mga ano, anong oras na lang po kayo? Sa bagay, kakain pa lang, kakain pa din ulit kahit na ano. Bago yung actual time. Mm. Eat more. Eat rice. Mm. Eat ka nitong itlog. Mm, itlog ito. Egg ng fish. Ay, nanay, ito po.
Pati ka pa din kumain, why?
Daddy, kain ka na daw. Mm.
Kain na din. Sabi ay.
Bye bye. See? Bye bye. Daddy is.
Yes, Daddy will eat. Kain po tayo. Yes, yes.
I eat Daddy.
Mm.
Yes.
Mm.
Oh, nakapagsaing ka kagad, Mami?
Mm. Pagsaing ako agad.
Naalala ko nga tayo na may walang bahaw at tayo.
Mm. Mabilis lamang. fifteen minutes.
Ah, last na yun, Mami.
Alam.
Yung ano.
Ang alam.
Yung tubig.
Mm.
Bukas ay is. Oh.
Oh. Ah.
<laughs>
Ah. Ah.
Eat more, ay. Eat ng egg.
Ignore my boy.
Ah.
Don't play.
Don't play with your food, ah. Mm.
Ah.
May kutsara ko nga pala, I forgot. Mm. Mahilig talaga siya, daddy, yung ganyan, parang pika-pika. Akala mo lang walang nakakain, pero naubos niya yan.
Mm. Ayan, nandito na rin po si Mama.
Mommy.
Kakain na rin.
Mommy.
Ah, ayun. Wow! Are you happy? You have nanay. Nakain na rin si Daddy. Are you happy? Happy ito pagdating nito, I'm home. I'm home. Kunin mo na po ito, Mama. May itlog din.
I have ma.
Mm. Pa.
Mommy. Mommy.
Mm.
Eat na.
Mommy.
Mm.
Nanay.
Mm.
Bye bye.
Mm.
Bye bye.
Mm-hmm. Na.
Mm. Nanay, mami, nanay.
Mommy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nanay.
Nanay.
Daddy.
Mm-hmm.
Daddy sleeping.
Bobby, nakatulog na.
One.
Mamaya ko na lang pakakainin.
Daddy eat.
Mm.
And
Yun eh. Halika, pakakainin kita. Ah. Ah, ito. Ah. Mm. Ah. Ate, ito, eat.
my ah no. My
Andres, ha?
So, yun lang mga kabeshi. Papakainin ko lang po si Andres. Salamat po sa inyong panonood sa aming YouTube channel. Continue to like and subscribe. Bye-bye! Say bye-bye! Hi guys! Bye-bye! Doon oh. Ayun yun. Hi guys!
You bye bye. Bye bye.
Bye-bye!
Haday.
Bye-bye! Hi guys! Bye-bye! Kakain lang ako.
Nana haday nana.
Nana dito, hi guys. Doon na, doon.
Tuna.
Mm.
Duni ayi ihaday.
Yes.
Ha. Ida.